Hindi kita. Sarap niya.
Happy Sunday sa lahat. So for today's video mga lod guys, hindi ko talaga akalain na makadala si Mister ng ganito. Kasi una talaga mga lod guys, nagbabike lang yung anak ko, tapos yung asawa ko naman is nagmumotor. Tapos pupunta pala sila doon sa, akala ko dito lang sila sa malapit kasi mag-exercise nga sila. Ay naku mga lod guys, binitbit ba naman niya yung anak niya papuntang Kabiasnan, doon papuntang Paranaque, nagbabike. Nagulat nga ako, ang layo-layo kaya nun mga lod guys. Pagbalik daw niya may bit-bit na naman ng isda. So ayan mga lod guys, may plano <laughs> talaga siya magbili ng isda. So ayan, nakabit-bit na ng isda at ang gagawin na niya daw niyan mga lod guys is gagawin niyang kilawin at magtitinola daw din siya. So ayan, sabi ko ang layo-layo naman yun da, binitbit mo yung bata. Hindi daw akalain ng asawa ko na kayang-kaya ng anak <laughs> namin na magbike ng ganun ka layo. So, grabe talagang layo nun. Mula Taguig papuntang Kabiasnan. Layo-layo nun mga lod guys. Papuntang Paranaque pa yun. So ayan mga lod guys, grabe talaga to ka-addict ng asawa ko sa mga isda. Lumaki naman kaming tabing dagat pero ganyan oh. Grabe ang hilig niya talaga sa isda. Ang sarap na sarap naman din kasi ng isda niyan mga lod guys. Sarap kilawin at tinola kahit anong luto. Sarap talaga siya. So ayan. So habang ako ay natutulog pa mga lod guys, kasi umalis sila kanina is five A M. Yung anak ko naman ang nagbibideo nitong isda na to. So sila yung gumawa talaga ng video. <laughs> Habang ako ay tulog kasi bago sila umalis, bumalik ako sa pagtulog kasi nga may plano nga silang mag-exercise down. Iba naman yung ginawa nilang exercise mga lod guys. Nagbili ng isda ng napakalayo. Binitbit pa yung anak na nagbabike papunta doon.
Yan na.
Sabi nyo, kadiri. <laughs> Ay, nako.
Hindi kita. Sarap niya.
Ano ba itsura ng ngipin niyan? Wala.
Ipin. Meron na yun, oh, ipin maliit.
Mm. Pero malaki yung gills.
Yung gills malaki. Ah, sarap.
Parang pakwan.
Red na rin. Okay. Slice natin.
Parang nga siyang pakwan.
Slice natin.
Slice na.
Yan. Yan.
Ah, gawin mo tuna.
Yan. Yan. Yan.
Yon.
Tingnan natin.
Yak. <laughs> Yak. Ano pangalan? Yak.
Ganyan.
Yan. Aray. Wala. Tuna lang.
Next.
Dada. <laughs> Next. Next, next, next. Tanggalin ang buntot. Tanggalin mo yung buntot, dad.
Yung buto kasi tulahin natin.
Hilahin mo.
Hmm.
Laki kasi.
Hindi akong dali.
Ayun.
Dalawang kilo to. Mahigit, pero talong datong daan lang to.
Tatlong daan. Sa isang malaki.
Kung dapat yung malaking gunting kinuha mo na, masakit to eh. Heart.
Ang liit ng heart. Pero malaki ang gills. Ang liit naman nun. At ayun yung gills. Wala. Pap. What? Uh, Japanese, sino gusto ng ano, sushi?
Hmm, tingnan mo. Yun, oh, dami. Sarap nito. Ito.
Sarap, sarap.
Tuna. Sushi. Yung iba, kinukuha yung red dyan.
So ayan o. Oh.
Kinilaw.
Slice na ni Mister Magkilawin daw siya. Ayan. Paksiwin na naman niya to kay na may ay tinola ba?
Hindi, tinola yan.